Na nakatira sa ay hinirang bilang kasapi ng Guardians na taimtim na nanunumpa na tutuparin ko ng buong husay at katapatan sa abot ng aking kakayahan, sa aking tungkulin bilang isang bagong hirang na Guardians ay aking itataguyod ang mga simulain at adhikain ng samahang ito. At nangangako na hindi dudungisan o hayaang masira ang mga dakilang layunin nito. At susundin ko at igagalang ang mga patakaran ng samahang ito. At ang kautusan magmumula sa kataas-taasang pamunuan. Kung ako man ay magkasala o sumira sa alituntunin ng samahang ito, ay handa kong tanggapin ang anumang parusang karapat-dapat na igawad sa akin. Ng buong puso kong susundin at igagalang ang konstitusyon at saligang batas ng Republika ng Pilipinas. At higit sa lahat, hindi ako magtataksil sa samahang ito. At higit sa lahat, hindi ako magtataksil sa samahang ito. At higit sa lahat, hindi ako magtataksil sa samahang ito. Sa ikatutupad ng lahat ng ito, nilalaan ko ang aking dangal at buhay. Tulungan nawa ako ng Poong Maykapal sa malinis at dalisay kong hangarin na matupad ang panunumpang ito. So, ayan. Congratulations sa inyo.
O, ikot!